Hello to everyone, welcome to Crismontejo channel and please like and subscribe to my channel. Ngayon guys ay isi-share ko sa inyo ang journey ko kapag Sunday. Ito ay para may sapat kayong idea sa buhay ng isang O F W kapag rest day nila. Hindi po masarap pero kinakailangan namin gawin ito para na rin makapag-rest kami. Ngayon isi-share ko sa inyo ang munting karanasan namin kapag araw ng linggo. Ito po. Dapat samahan niyo ako mag-travel. Papunta tayo ngayon sa city dito sa Singapore. After twenty-five minutes na travel, eto't ginutom tayo kaya hahanap tayo ng mabibilhan natin ng almusal. At eto na nga po ang aking nakita, ang green beans na kung sa atin ay nilagang munggo po siya na may kasamang maliliit na sago. Tapos nila-, nilagyan lamang po siya ng asukal. Yan po ang aking almusal. At habang ako nag-almusal, eto nagsusulat pa kaswertehin ang mangyan dito sa Singapore. O diba? <laughs> After natin kumain at makataya, eto na naman, sisimulan na naman tayo maglakad. At pagkatapos natin dito, ito ang ating na mga nadaanan, ay punta tayo sa bus station na naman. Ito na naman at magta-travel na naman ang mangyan papunta sa city na kung saan ay doon talaga namimilagi ang mga Pilipino sa Lucky Plaza dito sa Singapore na kung saan ito talaga ay dito matatagpuan ang mga pagkain Pilipino at lahat ng product na Pilipino hanap mo. Kaya't mostly dito pumupunta lalo na sa mga nagre-remittance kapag Sunday. After natin na mag-travel ng almost twenty minutes ay eto tayo ngayon at dito ako sa L B C dito sa Singapore na kung saan isinamahan ko ang aking pinsan dahil may pinadala siyang document papunta ng Pilipinas sa kinakailangan ng kanyang anak. After namin dito, eto't nag-ikot-ikot na naman kami kahit wala kaming pera. Do shopping lang po talaga kami dito sa mall. Huwag lang pupunta sa mga babasaging area at baka kami makabasag. Eh siya, magbabayad pa kami, wala kaming pera.
At eto na nga po, sa kaiikot ay napaihi at eto po ang buhay namin kahit sa C R ay kailangang pumila. Yan, at after pumila sa C R, eto na naman po sa remittance na naman pumila yung pinsan ko para magpadala sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Diba habang po siya ay pumipila, eto naman po ako at ibabahagi ko sa inyo ang lugar na kung saan ay nandito kami sa Lucky Plaza or Orchard Road. Ibabahagi ko sa inyo ang kung gaano kahaba ang pila dito sa remittance kada Sunday. Ayan na nga po't napakaraming tao. Yan, o diba po? Yan ang buhay ng O F W na minsan inaabot pa ng isang oras para lang makapagpadala. Sa pila pa lang ay inaabot na sila ng isang oras or minsan ay more than pa. Ayan na nga po, at matapos po namin sa pilahan ng remittance ay kumain po kami. Hindi ko na po nabidyohan dahil sa sobrang gutom namin na kumain kami ng lunch at two P M na. Kaya ayan, at ang natitira naming oras sa aming rest day ay pumunta po kami sa Reservoir Park dito sa Singapore. Kaya't enjoy niyo po ang panonood ng aming munting napa-, napasyalan sa maikling oras na namin natitira. Ito po shinare ko sa inyo ay buhay halos naming mga O F W kapag Sunday. Hope na ma-enjoy nyo po ang pag-share ko ng munting naming day off dito sa Singapore at ang munting park na ito na aming ibabahagi sa inyo ay sana po ay ma-enjoy ninyo.
Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday? When you are pretty far from okay. Quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday? When you are pretty far from okay.
Quit lighting them. Quit lighting them. Quit lighting them. Quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday? When we are pretty far from okay. Quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday? When we are pretty far from okay. Quit lighting them. Quit lighting them. Quit lighting them. Quit lighting them. Quit
Quit lighting them. Hey, hey, hey. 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 Quit lighting them. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday? When we are pretty far from okay. Quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday? When we are pretty far from okay. And quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday? When we are pretty far from okay. And quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday? When we are pretty far from okay. And quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday? When we are pretty far from okay. And quit lighting them fireworks. Every single night it hurts.
Ginutom po ang mga yan kaya kakain po muna tayo ng merienda nating halo-halo. At bago na naman po tayo magpatuloy na naman sa ating pamamasyal, kailangan laging may laman ang ating tiyan na ito naman ang ating panlaban sa pang-araw-araw nating ginagawa.
Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday? When we are pretty far from okay. Quit lighting them fireworks. Every single night it hurts. Why you act like it's a holiday? When we are pretty far from okay. Quit lighting them. Quit lighting them.
Bye-bye for now guys, and see you on my next episode. But don't forget to like and subscribe to my channel. Thanks for everyone and God bless everyone.